Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This friendship story is from Sari. Dear Cathy G, magandang hapon at sa lahat ng mga solid ka-vibes ng 92.3 FM Radio Manila. Ako si Sari, 30 years old from Quezon City. Naisipan kong i-share na din ang kwento dahil may mga oras na nakaka-relate ako sa mga letter senders mo. Sisimulan ko ang aking kwento noong 2020, pandemic noon, kaya bawal lumabas. Ang libangan ko lahat, that time, katulad ng nakakarami, ay Facebook. Scroll-scroll lang hanggang may nakita akong isang FB group at naisipan kong sumali dito. Hindi nagtagal ay nakilala ako roon. Itago na lang natin siya sa pangalang Lynn, single mom. Mabait si Lynn, Cathy, at higit sa lahat, nandyan palagi pag may problem man ako o wala. Hanggang ngayon, magkakaibigan pa rin kami. Dumating ang 2021, isinali ako ni Lynn sa isang group chat or GC kung tawagin. Naging close ko ang lahat ng members at isa na roon ay si Kuya Lance. Hindi na tunay na pangalan. Mabait siya, madaldal at nung time na yon may ka-live-in partner. For everyone's info, lahat kaming members sa GC ay never pang nagkita ng personal. Pwera lang kay Lynn dahil same lang kami ng lugar kaya madalas din kaming gumala. 3 years tumagal ang GC sa loob ng 3 taon, may nabuong friendship, Cathy. November 2024, napagkasunduan ng lahat ng members sa GC na magkaroon ng get-together, ng face-to-face encounter. Sa kasamaang palad, hindi ako pwede nung time na yon. Isa sa mga nangungulit sa akin na sumama ay si Kuya Lance. Pero sabi ko sa kanya, hindi talaga pwede. 1 month pagkatapos ng pagkikita ng mga GC members, nag-schedule ulit ng second get-together. Tamang-tama dahil yung araw na pinili nila, yun naman yung araw na pwede ako. Isa sa mga excited na makita ako ng personal ay si Kuya Lance. Dumating ang December 18, 2024, Cathy, ang petsa ng pagkikita. Habang hinihintay ako ng ibang members na dumating, nagchat sa akin si Kuya Lance. Sinabi niya na hindi siya makakapunta dahil nagpa-check up siya sa doctor at sinabi sa kanya na may 3 months na lang siya para mabuhay.
Yung excitement ko napalitan ng lungkot. Isa din kasi siya sa inaasahan kong darating at mamimit ko ng araw na yon. Sa loob ng 3 taon na magkakilala kami ni Kuya Lance sa GC, Cathy, alam kong may sakit siya pero hindi na niya idinetalye pa ito. Dumaan ang mga buwan mula January hanggang May 2025. Sa mga panahon na yan, panay post ni Kuya Lance na maglalaro ng ML kasama ang live-in partner niya. Hindi na kasi siya active sa GC namin dahil sa hindi pagkakaunawaan nila ng iba pang members. Noong June 2025, Cathy, biglang nagchat sa akin si Kuya Lance. Gusto niya ako makausap nang tumawag siya. Sinabi niya sa akin na 1 month na lang silang or 1 month na silang split ng kanyang live-in partner for 4 years. Sinabi pa niya na nakamove on na siya. Kasabay nun, bigla niyang inamin na may gusto siya sa akin. Ang sabi pa niya, nagustuhan niya ako nang makita niya ako nang minsang magkaroon ng video call sa GC namin. Mula daw noon, hindi na raw ako naalis sa isip niya. Actually, Cathy, hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba ang sinabi niya. Hindi ko rin alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya. Basta ang una kong reaksyon ay gulat na gulat. Sinabi niya din sa akin na 3 years na niya itinago yung nararamdaman niya sa akin. Mula pa noong 2021, may gusto na siya, pero may ka-live-in partner siya noon. Naisip ko baka ma-misinterpret niya yung or na-misinterpret niya yung reaction ko noong December. Umiyak ako nung nalaman ko may 3 months na lang si Kuya Lance na mabubuhay, Cathy. May isang kasing member sa GC na naging friend niya at nakwento ang aking pag-iyak nang malaman ko ang kalagayan niya. Feeling siguro ni Kuya Lance may gusto ko sa kanya. Actually, sa tuwing may bad news, lalo na tungkol sa kalusugan, ay talagang very concerned ako at nagiging emotional. Kahit kapamilya man yan or kaibigan, ang sabi pa niya, wag ko daw ikukwento sa iba naming friends sa GC, lalo na kay Lynn, kung ano man ang napag-usapan namin. Hanggang isang araw, inaya niya akong lumabas para magsine, Cathy. Pumayag naman ako. Ang usapan namin, Friday, pero dumaan ang ilang araw, walang Kuya Lance na nagparamdam. Sa totoo lang, Cathy, pumayag ako dahil gusto kong sabihin sa kanya sa personal na hindi ko talaga siya gusto dahil para sa akin, ang kaibigan ay kaibigan. Ang lahat ng kaibigan ko, ang ituring ko sa kanila, kapamilya. Hanggang dun lang, Cathy.
Ayokong magka-boyfriend na kaibigan ko. Gusto ko kasi kung hindi kilala ng friends ko at hindi rin pamilyar sa pamilya ko. Yung ako dapat yung kikilala sa lalaki. At kapag nagustuhan ko, ipapakilala ko sa mga taong malalapit sa akin. Pero dahil hindi natuloy ang pagkikita namin ni Kuya Lance, hindi ko tuloy nasabi. Ang hindi alam ni Kuya Lance na ikwento ko ito sa mga friends namin dahil wala naman ako mapaglabasan ng nararamdaman ko, lalo na kay Lynn. Ang sabi nila sa akin, huwag kong sasagutin at dapat ipaintindi ko kay Kuya Lance na friendship lang ang kaya kong i-offer sa kanya. Sa ngayon, hindi pa nagpaparamdam si Kuya Lance, Cathy. Bukod sa mga sinasabi ng aking mga friends, ano bang dapat kong gawin? Dapat ba na putulin ko na lang ang pagkakaibigan namin ni Kuya Lance? Matatawag bang kaibigan ang taong nakilala mo lang sa online sa loob ng 3 years kahit never pa kayong nagkita? Hanggang dito na lang, Cathy. Sana po ay mapagpayuhan niyo ako. Nagmamahal, Sari.
Love Me, Cathy G.